Dinuguan. Yan o, dinuguan. Sarap. Oh, pang-agahan. Oh, nagimas na eh, mangan tayo. Di ba ang sarap? Dinuguan. Wow, kumukulo na yung ating niluluto. Oh, kumukulo na siya. Oh. Dinuguan. Oh, yan. Oh, tingnan nyo, kumukulo na ang ating dinuguan. Malapit nang maluto. Wow, sarap. Oh, sarap na ng ating dinuguan ngayon. Yan, almusal natin to, dinuguan. Oh, sarap na yung aking niluluto. Oh, di ba? Dinuguan. Yan. Pang-almusal natin to, guys. Almusal. Oh, sarap. Oh, di ba? With green chili. Ayun yung green chili niya. Oh, sarap.